Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si John Lawrence P. Rada na nanggaling sa BEd 1A. Ako ang magiging guro nyo sa araw na ito. Ang ituturo ko sa inyo ay ang modelo sa pagpaplanong pang-instruction. Ano nga ba ang modelo sa pagpaplano ng instruction? Ang modelong pagpaplanong pang-instruction ay isang mahalagang bagay para sa mga guro upang matiyak ang kanilang pagtuturo ay epektibo at nakakatulong sa mga mag-aaral na matuto ng maayos. Para itong isang blueprint o mapa na nagsisilbing gabay sa paghahanda ng mga aktibidad at estratehiya sa pagtuturo. Ang modelo sa pagpaplanong pang-instruction, ito po ay isang mahalagang bagay para sa mga guro at ito rin po ang magsisilbing gabay ng mga guro para mas lalong mas epektibo at para mas maging maayos ang kanilang pagtuturo para sa mga mag-aaral. Ang mga guro po ay may iba't ibang pagpaplano, depende po kung ano po yung gusto nila at kung ano po yung style na gagawin nila. Narito po ang isang modelong banghay aralin na ang format ay kalamitang ginagamit sa Pilipinas batay sa DepEd Order No. 42 Series of 2016. Ito po ang unang bahagi ng layunin, pamantayang pangnilalaman. Ito ang pangkalahatang layunin ng aralin. Ito ay nagsasaad ng kaalaman, kasanayan, at pag-unawa na dapat matutunan ng mga mag-aaral sa isang partikular na paksa. Pangalawang bahagi ng layunin, pamantayan sa pagganap. Ito naman ang partikular na gawain na dapat sinasagawa ng mga mag-aaral upang maipakita na natututunan nila ang mga nilalaman ng aralin. Pangatlong bahagi ng layunin, mga kasanayan sa pagkatuto. Ito naman ang partikular na kasanayan na dapat natututunan ng mga mag-aaral sa aralin. Ang nilalaman po ng layunin ay ang paksa. Ito ang tiyak na paksa na itinuturo sa aralin. Ito yung mismong topic na ituturo ng inyong guro. Yun ang tawag. Tawag doon ay paksa. Ang ikalawang bahagi naman po ay ang kagamitang pagtuturo. May isang bahagi lang po ang kagamitang pagtuturo. Ito po ay ang sanggunian. Nakasaad po dito ay ito ang mga materyales na ginagamit ng mga guro sa pagtuturo. Maaaring ito ay libro, artikulo, website, o iba't ibang kagamitan na pwedeng magamit sa pagtuturo. Ang ikatlong bahagi naman po sa pagpaplano ay ang pamamaraan. May 9 na bahagi ang pamamaraan. Ang una rito ay ang Balik-aral sa nakaraang aralin o pagsisimula aralin. Dito po papasok yung mga magtatanong kayo sa mga mag-aaral kung ano nga ba yung natutunan nyo noong nakaraang aralin. At pagkatapos naman po nun, pwede rin po dito pumasok ang yung ibibigay mo po yung paksa ng bago nyong aralin at magtatanong po kayo kung meron ba kayong nalalaman sa panibagong aralin natin ngayon. Ganun po ang balik-aral sa nakaraang aralin o pagsisimulang aralin. Ang ikalawang bahagi naman po sa pamamaraan ay ang paghahabi sa layunin ng aralin. Ito ang bahagi kung saan ipapakita ng guro ang kahalagahan ng aralin at ang mga inaasahang matututunan ng mga mag-aaral. Ang ikatlong bahagi ng pamamaraan, pag-uugnay mga halimbawa sa bagong aralin. Dito naman po papasok yung mga halimbawa. Magbibigay po ng halimbawa ang guro at para mas lalong maintindihan ng mga mag-aaral kung ano po ba yung bagong aralin na tinuturo ngayon. Ikaapat na bahagi ng pamamaraan, pagtatalakay ng bagong konsepto at paglalahad ng bagong kasanayan. Number 1. Ito ang bahagi kung saan itinatalakay ng guro ang bagong konsepto at ipinapakita kung paano ito gagamitin. At para mas lalong maintindihan ng mga mag-aaral kung paano ba yung gamitin at paano yung tamang konsepto nito. Ikalimang bahagi ng pamamaraan, pagtatalakay ng bagong konsepto at paglalahad ng bagong kasanayan number 2. Ito ang bahagi kung saan nagbibigay ng karagdagang paliwanag ang guro at nagbibigay ng pagkakataon na ang mag-aaral ay mag-practice. Ang halimbawa po dito is yung katulad ng magbibigay ka po ng halimbawa at kapag naintindihan naman po nila at pwede ka po magsabi na sinong gustong magbigay pa ng halimbawa para malaman ng mga mag-aaral kung ay para malaman ng mga guro kung may natutunan ba yung mga mag-aaral. Ika-anim ng bahagi, paglilinang sa kabihasnan. Ito ang bahagi kung saan nagbibigay ng mga gawain ang guro upang mapalakas o palakasin ang pag-unawa ng mga mag-aaral sa panibagong aralin. Ikapitong bahagi, paglalapat ng aralin sa pang-araw-araw.
Ikawalong bahagi ng pamamaraan. Paglalahat ng aralin. Ito ang bahagi kung saan binubuod ng guro ang mahalagang punto ng aralin. Dito po, inilalahad po, binubuod po ng guro ang mga mahalagang detalye ng aralin para mas lalong maintindihan ng mga mag-aaral. Ang huling bahagi ng pamamaraan, pagtataya ng aralin. Ito ang bahagi kung saan isinusuri ng guro kung natutunan ng mga mag-aaral ang mga nilalaman ng aralin. Dito po pwede pong magpa-quiz ang mga, ito po ay papasok sa quiz ng mga guro dahil po titingnan po nila kung may natutunan po ba yung mga mag-aaral sa pagtalakay ng aralin. Dadako na tayo sa huling bahagi ng pagpaplano. Ikaapat na bahagi ng pagpaplano. Ito ay ang pagninilay. Ang pagninilay ay may 7 bahagi. Una rito, ang bilang ng mga mag-aaral na nakakuha ng 75% sa pagtataya. Ito ay ang bilang ng mga mag-aaral na nakapasa sa pagtataya. Ikalawang bahagi ng pagninilay, bilang ng mga mag-aaral na nangangailangan ng iba pang gawain para sa remedial. Ito ang bilang ng mga mag-aaral na hindi nakapasa sa pagtataya at nangangailangan ng karagdagang tulong. Ikatlong bahagi ng pagninilay. Nakatulong ba ang remedial? Bilang ng mga mag-aaral na nakaunawa sa aralin. Ito ang pagsusuri kung saan nakatulong ang remedial sa mga mag-aaral na hindi nakapasa sa pagtataya. Ikaapat na bahagi ng pagninilay. Bilang ng mga mag-aaral na magpapatuloy sa remedial. Ito ang bilang ng mga mag-aaral na patuloy na nangangailangan ng karagdagang tulong. Ikalimang bahagi ng pagninilay. Alin sa mga estratehiyang pagtuturo ang nakatulong ng lubos? Paano ito nakatulong? Ito ang pagsusuri ng mga kung alin sa estratehiya ang naging epektibo sa pagtuturo. Para po sa akin, ang para po sa akin, ang estratehiyang pagtuturo ang nakatulong ng lubos ay ang kagamitang pagtuturo. Dahil po mas lalong napabilis ang pagtuturo ko sa kagamitan na katulad ng cellphone and other PowerPoint and other books na nakatulong para mas lalo kong maipaliwanag sa inyo kung ano nga ba yung aralin na tinuturo ko sa inyo ngayon. Ang ika-6 na bahagi ng pagninilay. Ano ang suliranin Ang aking naranasan na nasolusyonan sa tulong ng aking punong guro at tagamasid. Ito ang pagsusuri kung anong mga hamon ang naranasan ng guro at kung paano ito nalutas. Ang huling bahagi ng pagninilay. Ano ang aking kagamitan na panturo ang aking dinisenyo na nais kong ibahagi sa kapwa kong guro? Ito ang bahagi na kung ng mga kagamitang pagtuturo ng likha ng guro. Katulad ng yun lamang po at maraming salamat sa pakikinig.